Hello guys, magandang araw po. I'm back. This is Lindsay. Kamusta po kayong lahat? Gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit pinili ko na mag-work dito sa Hong Kong bilang domestic helper kaysa ibang bansa. Dahil una, sahod. Dahil mas mataas dito ang sahod sa Hong Kong compare sa ibang bansa. Ex-abroad din ako dati. Galing ako ng Singapore at yung sahod ko doon ay mababa lang compare dito sa Hong Kong. Tapos nung una kong dumating dito sa Hong Kong, yung minimum wage ay four thousand six hundred thirty. Pero ngayon, surprise because tumaas na yung sahod ngayon. Ngayong October, nag-start na siya. Dinagdagan siya ng uh, one hundred, one hundred forty dollars. Yung minimum wage noon nung una kong dumating ay four thousand six hundred thirty na Hong Kong dollar. Equivalent to piso ay palagay na natin thirty-two thousand. Pero depende yan sa rate ng, ng pera. Minsan, tumataas yung rate. Minsan, bumababa rin. At merong food allowance. Halimbawa, hindi ka kasama sa budget, bibigyan ka nila ng food allowance. Ngayon, yung ang sasabihin ko lang na food allowance is yung ngayon. Kasi ako, libre naman ako sa pagkain, dala ako sa budget. Ako naman nagmamarket. Meron kasing mga, mga domestic helper na, na hindi kasama sa budget ng amo. Kaya binibigyan sila ng food allowance. Food allowance, halimbawa, hindi ka i-provide ng amo mo ng, ng pagkain or hindi ka kasama sa budget nila. Katulad sa dati kong amo, guys. Dahil hindi sila nag kumakain ng breakfast sa bahay, sa labas sila nagbe-breakfast. Kaya binibigyan nila ako ng, ng breakfast uh, allowance na one hundred. Pero walang limit yun. Halimbawa, maubos mo yung one hundred, bibigyan ka ulit. Kaya depende sa amo. Dahil meron namang amo na uh, pinoprovide ka ng, ng breakfast, lunch, and dinner. At hindi lang naman ganyan ang sahod, guys. Meron naman nagbibigay ng extra pay yung amo. Halimbawa, katulad ko, uh, maaga ako umuwi, tapos tumutulong ako sa gawain sa bahay. Kaya pag end of the month, pag sahuran na, binibigyan ako ng extra ng money ng amo ko, extra cash na minsan thirty dollars, minsan fifty dollars.
Okay na rin yun kaysa magtambay ka lang sa labas, wala ka namang gagawin. Dati kasi nung kasagsagan pa ng pandemic, minsan kung ayaw mong lumabas, babayaran ka ng amo mo. Pangalawa, day off. Dito kasi sa Hong Kong guys, every week meron day off. Once a week, depende sa amo mo. Mayroon na amo na nagbibigay na ngayong linggo, Saturday, next na day off mo is Sunday. Alternate yung day off mo. Mayroon naman mga amo na na halimbawa busy sila sa Sunday, kaya binibigay nila na day off mo is uh, weekdays. Pero implement talaga na implementary ng government na nabigyan ng once a week day off yung mga domestic helper dito. Ako, every Sunday yung off ko dahil okay naman sa mga amo ko, hindi naman sila busy. Hindi naman sila nagwo-work pag Sunday. Pero halimbawa, yung amo mo nagwo-work ng Sunday, kailangan ka nila at sabihin ka nila na sabihan ka nila ng advance na na mag-work ka muna sa akin sa Sunday, babayaran ka nila. May bayad yun. Dahil ang mga domestic helper dito, kailangan may day off once a week. Hindi katulad sa ibang bansa na, na minsan walang day off. Nung sa Singapore pa ako, dalawang beses lang ako lumabas sa isang buwan. Uh, twice a month ka lang magdi-day off. Pero dito sa Hong Kong, every week may isa kang day off. Magastos din pag uh, lagi kang gumagala sa labas. At dito guys, uh, halimbawa, maaga kang umalis pag araw ng day off mo, hindi ka pinapakialaman ng amo mo kung anong oras ka umaalis ng bahay. Pag sa hapon, mostly, yung curfew is seven o'clock, eight o'clock, nine o'clock, mga ganun. Kaya ako, eight o'clock yung curfew ko. Pero before eight o'clock, nasa bahay na ako. Pangatlo, statutory holiday. Yung statutory holiday, yan ang hinihintay ng lahat dahil ngayong uh, year twenty twenty-three, uh, thirteen yung statutory holiday. Ang ibig sabihin nun, extra holiday. Halimbawa, Chinese New Year, Mid-Autumn Festival, walang work yun. Yan ang tinatawag na, na statutory holiday, extra holiday sa mga domestic helper dito sa Hong Kong. Halimbawa, yung statutory holiday ay naka, nakataon sa Sunday, i-extend nila yung holiday. Next day, Monday, ay holiday mo pa rin. Dahil yung Sunday is regular off day. Tapos i-extend nila nung Monday, yun ang statutory holiday mo. Halimbawa, statutory holiday, tapos uh, sabihan ka ng amo mo na mag-work sa kanila, may bayad din yun. Yung iba, double pay. Pero yung iba, yung kung magkano lang yung daily uh, salary mo, yun lang ang binabayad sa'yo. Kaya marami kang time na magpahinga. Hindi katulad sa sa ibang bansa, pag, pag mga statutory holiday nila, wala kang off day. Dito lang sa dito lang yan sa Hong Kong yung yung meron kang statutory holiday. Uh, yun lang. Number four, medical assistance. Halimbawa guys, hindi maganda yung kalagayan mo, meron kang sakit, kailangan mo sabihin sa amo mo yun. Huwag mo itago sa sarili mo dahil mayroon tayong insurance dito sa Hong Kong. Katulad ko nung, nung COVID, kailangan na, kailangan magpa-vaccine. Kaya nagsabi, takot ako magpa-vaccine, magpa-vaccine, kaya baka mayroon akong sakit sa, sa katawan ko. Kaya sinabihan ko yung amo ko na kailangan ko magpa-medical muna, magpa-body check bago ako magpa-vaccine. Baka mayroon akong um, diabetes or mayroon akong mga, mga heart failure, diba? Kaya pina-check up ako ng amo ko. Nagpa-body check ako, normal naman. Pero wala akong bayad dahil uh, amo ko nag-shoulder ng lahat ng expenses. Kaya kung meron kayong mga naramdaman na sakit na parang, parang kakaiba, kailangan nyo magsabi sa amo nyo. At yan ay nakasulat sa kontrata. Kaya guys, kung meron kayong hindi maganda na nararamdaman sa inyong katawan, sabihin nyo sa amo nyo. Number five, maliit lang ang space ng bahay. Katulad ko, yung bahay ng amo ko, maliit lang siya. Kaya pag naglinis ako, uh, mula kwarto hanggang living room, hanggang kusina, dala na yon dahil ang kwarto nila maliit, yung sala nila maliit lang yung space, yung kusina, especially yung kitchen, sobrang <laughs> maliit ang space. Hindi siya malaki. Kaya mabilis mo lang matapos yung work mo. Hindi katulad sa sa bahay ng, ng amo ko dati sa Singapore, naku, double story yung bahay.
Napakalaki yung bahay, napakalaki yung garden, yung kusina nila sobrang malaki, yung living room nila sobrang malalaki. At may-, mayroon pa silang, uh, patio sa labas. Yung patio, ibig sabihin nun yung terrace nila, malalaki yung, yung mga space, yung mga, yung dining room nila, naku, napakalapad. Kaya kailangan talaga dalawa ang katulong doon, hindi pwede isa. Dahil, uh, kailangan mo pa magluto, kailangan mo pa maglinis. Sa linis pa lang, occupied na yung half day mo. Hindi katulad dito, uh, maliit lang yung bahay, kaya marami kang magawa na extra work. Pwede kang mamalengke, pwede kang, uh, maghatid ng alaga mo kung meron kang alaga. Kaya pwede mo i-, i-separate ang mga time mo. Marami kang magawa sa, sa loob ng isang araw. Meron pa akong aso na ano na binabantayan. Pero okay lang dahil, uh, maliit naman ang bahay. Kaya mo naman i-, i-divide yung time mo sa, sa ano, sa mga work mo, sa mga gawain mo. Ano pa ba hindi ko nasabi? At saka kahit na, kahit na araw-araw mo ginagawa yan, hindi naman masyadong marumi dahil, uh, yan lang naman ang, ang daily routine mo. Araw-araw mo ginagawa, kaya eh, alam mo na kung ano yung una mong gawin para, para matapos mo ang work mo sa isang araw. Number six, free air ticket. Alam nyo na yun guys, yung, yung free ticket, syempre pag natapos mo yung kontrata mo, uh, sagot ni amo yung ticket mo, uh, s-, ang, kahit connecting flight ka pa. Halimbawa ngayon, uwi ka ng Pinas, uh, mag, mag-holiday ka sa Pinas, free ang ticket mo, connecting flight ka man o isang, isang, isang flight lang. Tsaka meron kang annual leave, seven days per year, yung annual leave dito sa Hong Kong. Halimbawa, uh, ma-terminate ka ng one year, ayaw na sa'yo ng amo mo, babayaran ka niya ng, ng annual leave mo na seven days. Halimbawa, pagkatapos ng kontrata mo, uuwi ka, with pay yun. Unless hindi ka na babalik sa amo mo. Pero halimbawa, babalik ka pa sa amo mo at, uh, magbakasyon ka lang sa Pilipinas, with pay yun, kahit one month ka pa doon. Number seven, transportation. Dito kasi guys, napakadali magbiyahe dito sa, sa Hong Kong dahil yung meron silang napakabilis na mga transportation nila. Yung M T R, meron silang Uh, bus, may tram, mayroong minibus. Kaya napaka-convenient mag uh, biyahe kahit saan ka pumunta. Kung alam mo lang yung location, hindi ka talaga maligaw dahil marami kang pwedeng sakyan. Mayroong taxi at saka iba't ibang place, iba-ibang kulay ng taxi. Kaya hindi ka talaga maligaw. Merong uh, kamahalan din yung pamasahe, pero kung pag-uusapan natin is yung transportation lang, mas mabilis. Tapos dito, mostly mga Chinese, halimbawa pumunta ng market, hindi sila sumasakay, naglalakad lang. Mostly kasi nakikita ko dito tuwing nagma-market, lahat naglalakad. Tapos napakabilis din nila maglakad. Dito kasi sa Hong Kong, lahat mabilis. Mabilis sila mag-drive, mabilis sila maglakad, mabilis silang kumain. Lahat mabilis. Kaya pag talaga ma, ano, ma, mahirapan pag magbibiyahe ka, hindi katulad na sa ibang lugar na meron pang kailangan mo talaga mag-take ng taxi dahil tagal dumating yung mga bus, ganun. Dito ang daming bus. Ang daming minibus, green bus, M T R, yun ang pinaka main major transport nila dito, M T R, yung train. Kaya napaka-convenience dito sa Hong Kong. At saka ang ginagamit nila dito ay yung octopus. Ito guys, yung octopus na ginagamit namin dito magbiyahe. Ito ay magagamit mo rin sa, halimbawa, uh, kakain ka sa McDonald's, pwede mo ito top-upan ng kahit ilang daang dollars, pwede. Dahil pwede mo rin ito magamit sa groceries mo, pwede mo ito ibayad. Na kailangan na maghanap ng mga coins, mga uh, mag-change ng small change, hindi. Dahil pag ganito, wala na itong change. Uh, ano to eh, automatic na siya na kung magkano yung, yung price, yun talaga ang ibabawas dito. Pag sahuran, kailangan mo talaga mag-budget ng octopus mo dahil uh, yan ay pwede mo rin gamitin sa lahat ng bagay. Pwede mo siya gamitin sa pamasahe mo, pwede mo siya gamitin uh, pambili ng mga pagkain mo pa, sa grocery, pwede mo rin siya ibayad sa mga restaurant. Napaka-convenient talaga. Number eight, napakalapit sa Pilipinas. Yan ang gustong-gusto ko dahil malapit sa Pilipinas at anytime ayaw mo na mag-work, pwede ka umuwi sa Pilipinas just in case of emergency. Dito sa Hong Kong guys, walang pilitan. Halimbawa, ayaw mo na mag-work sa amo mo, pwede kang mag-break ng contract mo. At mayroon kang emergency sa Pilipinas at kailangan mo talagang umuwi, sabihin mo lang sa amo mo.
Na kung pwede ka pauwiin dahil mayroong emergency, pwede. Kaya pag dito ka sa Hong Kong, feeling mo talaga nasa Pilipinas ka rin dahil hindi naman uh, magkaiba yung mga mga bilihin dito, guys. Yung pag nandyan ka na sa labas, maraming ding ukay-ukay <laughs> parehas dyan sa Pilipinas. At saka yung wet market nila, guys, parehas lang din sa Pilipinas. Yung mga isda na binibenta nila, parehas lang. Kaya feeling ko minsan nasa Pilipinas lang ako dahil every two years, pagtapos mo ng kontrata mo, pwede kang umuwi. Ilang oras lang, nasa Pilipinas ka na. And number nine, ang daming nice places dito sa Hong Kong. Maraming tourist spot dito sa Hong Kong, guys. Katulad ko, marami na akong napuntahan. Hindi naman every off day uh, gagala ka. Siyempre, once a month lang kami gumagala ng mga relatives ko. Pero yung, yung pinupuntahan namin, yung hindi pa namin napuntahan. Halimbawa, yung Big Buddha, uh, Disneyland, Ocean Park, ano pa, uh, ten thousand Buddha. Nakita nyo naman guys, yung, yung mga beach nila, ang daming magaganda din dito. Marami din kaming napuntahan. Yung Monster Building, nakapunta na kami doon. Botanic Garden dito sa Hong Kong, nakapunta na kami. Kaya, kaya dito guys, samantalahin nyo na ang time na nandito pa kayo. Sa oras ng sahod mo, siyempre once a month pwede kang gumala, pumunta ka sa, sa mga lugar na hindi mo pa napuntahan. At least pag, pag mag-for good ka na, meron kang memories na napuntahan dito sa Hong Kong. Pwede mo i-share yan na itong lugar na to, napuntahan ko na. Diba guys, hindi naman lahat ng oras puro ta- tayo trabaho. Hindi lahat ng oras uh, iniisip natin is yung trabaho. Kailangan din natin mag-unwind. Kailangan din natin explore yung mga lugar na hindi pa natin napuntahan. Tapos uh, gumala sa mga friends at relatives natin. Maraming mga Catholic Church, Iglesia ni Cristo dito na church sa Hong Kong. Kaya kung church ang pag-uusapan, hindi ka rin manibago dahil parehas lang din dyan sa Pilipinas. And number ten, Chinese New Year. Siyempre guys, yung uh, Chinese New Year ng mga Chinese, yan ang pinaka-espesyal na, na celebration nila every year. Yung Lunar New Year nila. Dahil yun ang nagbibigay sa kanila ng, ng good luck. Tapos, yan kasi ang pinaka uh, traditional nila sa kanilang culture, yung Chinese New Year.
At hindi lang yan, nagbibigay sila ng uh, red packet, yung tinatawag na ampaw. Halimbawa, yung marami kang bisita, marami ding magbibigay sa'yo ng ampaw. <laughs> Hindi, extra din yun. Extra din yun na, na pera. Kaya lahat naghihintay palagi ng Chinese New Year. Dahil amo mo, hindi pwede yun na hindi magbibigay ng pera kasi pang pag-good luck yun. Good luck yun kasi sa kanila. Pag Chinese New Year kasi guys, uh, yun ang hinihintay ng mga, ng mga domestic helper dito. Kasi uh, halimbawa, maraming member ng family sa bahay, mayroon kang uh, uh, grandma, mayroon kang grandpa, nagbibigay yan. At saka maliban sa, sa amo mo, hindi pwede na isa lang yan ang ibigay sa'yo. Kailangan dalawang packet yung ibigay sa'yo. Halimbawa, bibigyan ka ng fifty dollars, yung, kung mayroon silang maraming friend or relatives, o bibisita sila sa bahay ng amo mo, magbibigay din yun sa'yo. Kaya makaipon ka talaga, makapag, ano, makapag, um, makatulong din sa dagdag allowance. Or minsan, dagdag padala. At hindi lang yan guys, pag Chinese New Year, tatlong araw ang statutory holiday, tatlo araw, tatlong araw ang extra day off. Kaya, uh, maano ang buhay, ma napakasarap ng buhay pag Chinese New Year kasi maraming holiday, maraming pahinga, <laughs> at marami kang pera. <laughs> Kaya yan ang hinihintay palagi ng mga domestic helper, ng mga konyang-konyang. <laughs> Kaya guys, kung, kung mayroon kayong plano na mag-work dito sa Hong Kong, huwag kayong mag-alala dahil yan ay uh, tips or ideas para sa inyo. Yung lahat ng mga ni-share ko, yan ay uh, i-experience nyo rin pag nandito na kayo sa Hong Kong. Yung iba, ayaw nila na mag-work dito dahil takot sila sa terminate. Huwag kayong mag-alala. Maraming mga agency dito na sasalo sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Meron kang uh, fifteen days or fourteen days na stay dito sa Hong Kong para maghanap ng bagong amo. Kaya maraming mga agency dito na pwede applyan na bibigyan ka ng amo. Mabilis ka lang makahanap ng amo bago ka umuwi. Para pagbalik mo dito, nakapirma ka na ng kontrata. Para pagbalik mo dito, meron ka ng amo. Maghintay ka na lang ng, ng uh, visa mo at uh, flight ticket mo sa Pilipinas. Pero bago ka umuwi, halimbawa na-terminate ka ngayon, maghanap ka ng employer, mag-sign ka ng kontrata, pag uwi mo ng Pilipinas, doon ka na lang maghintay ng visa mo. Mabilis lang yan guys, uh, one to two months lang. Tapos, uh, pupunta ka ulit dito sa Hong Kong kung ready na yung mga visa mo, yung kontrata mo. Ipaprocess ng agency yun, mabilis yun. Kaya huwag kayong mag-alala na mag-terminate dito sa Hong Kong.
Maraming salamat sa panonood. Sana ay naka-share ako sa inyo ng bagong update at sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. Please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Thank you so much. Thank you for watching. Halika na sa Hong Kong.